Mm. Grabe ang bisa na itong kanilang pares guys. Mm.
O yun pala yun.
Ayan pala yun. You know? Mm. May parisan na sa M O A. Totoo guys, meron ng parisan sa loob ng M O A na malapit nga lang sa M O A Sky at sa Time Zone. Hindi ito yung ordinaryong pares na madalas nating natitikman. Ito yung pares na pinasosyal. Pero sa presyo eh hindi sosyal. Abot kayang presyo na kayang-kaya ng estudyante at empleyado. Sa lasa at serving eh panalo. Manamis-namis pero sakto lang. At hindi siya yung masabaw. Pero huwag kang mag-alala dahil may kasamang sabaw yan. Naka-unlimited sabaw na sila, may chili garlic na rin. Sa lasa eh siguradong mapaparami ka ng kanin. Unlimited rice na rin kasi dito. Meron din silang sizzling bangus ala pobre spicy. Buong bangus to guys, kaya talagang sulit. Sabay may palamig pa sila na sago gulaman slushy. Meron din silang sinigang na baka dito. Yung mismong sabaw ng sinigang eh nandito na sa sizzling plate. Maasim-asim na parang luto ng magulang mo sa bahay nyo. At may kasama na rin yung sabaw, may chili garlic at kalamansi na rin. Este, kamalansi. Tapos may panulak ka pang buko pandan slushy. Panalo to. After mag food trip eh masarap kumain ng panghimagas. Meron din sila niyan. May ube torones at ube cheese na masasarap pa pag magpapaad ka ng ice cream. Iilan lang yan sa mga pwede mong matikman dito sa Milagrosa. Eto nga pala ang kanilang menu. I-post nyo na lang itong video para makita nyo. Matatagpuan nga pala sa S M Mall of Asia o M O A ang Milagrosa. Dito sa third floor ng North Entertainment. Pagkarating nyo sa third floor eh makikita nyo agad ang Milagrosa. Ang ganda ng pagka-design ng kanilang kainan. Makulay, malinis at maaliwalas. Madali ka lang din makakapag-order kasi bukod sa affordable ng kanilang mga pagkain eh maasikaso rin ang kanilang mga staff. At kitang-kita mo agad ang kanilang menu. Sa tapat naman eh dito makikita ang M O A Sky. Okay na okay dito magpahinga after mo mag-food trip sa Milagrosa. Kitang-kita ang Ferris wheel ng M O A dito. Bale dito lang sila matatagpuan guys sa may taas nitong S M Mall of Asia. Kaya yayain mo na ang mga tropa mo, parents mo, ate mo o kuya mo na mag-food trip dito sa Milagrosa. At alam nyo ba na opening na nila bukas? Kaya try nyo nang mag-food trip dito. Para sa iba pang detalye, ibisitahin ang kanilang mga social media accounts. Guys, nandito nga pala ako sa may M O A, no? Dito sa may Mall of Asia. Nakakatuwa nga lang kasi meron pala ditong pares. Bali, located nga pala to dito sa may North Entertainment Mall. Dito sa may third floor. Makikita nyo dito ang Milagrosa. Ayan. Tapos malapit lang din sila sa may M O A Sky. Ayan o, ayan o. Ayan. Beef pares halo with bone marrow.
Yes.
Tikman natin man. Bali kakaiba nga pala yung pares sila dito. Hindi ito yung typical na pares na nakakain natin lagi ha. Pinasosyal na pares. Ang maganda nga dito, naka-unlimited sabaw.
Uy.
Unlimited rice.
Uy.
Di ba? Daming serving, no?
Mm. Sakto lang yung pagkatamis naman. Bali nilagyan ko na pala sili dito, no? Mm. Mm. Tapos may kasama siya sabaw, guys.
Unlimited din yan.
Mm, unlimited sabaw.
Malansi, syempre. Ngayon mo siya tikman, tol. Yan.
Guys, sa sabaw na ito, hindi pares, ha. Sarap man. Parang naglasang goto nga, no?
<laughs> Mismo, tol.
Yung mga baka.
Oo.
Sarap. Mm. Mm. Mga panlasang Pinoy yung meron sila dito. Chili oil.
Chili oil.
Grabe ang bisa na itong kanilang pares, guys. Mm.
Ano sinasabi ko?
Aray mo. Grabe ang anghang ng chili oil nila, ha. Talagang may datings, eh. Mm. Chili oil. Mm. Mm. Uy!
Uy.
Mm.
Grabe. O yun pala yun.
Ayan pala yun. You know? Mm. Parang gelatin nga man.
Mismo.
Chili oil pala.
Chili oil.
You know? Top man. Lahat ng mga ulam dito, guys, malasang malasa kaya talaga mapaparami ka ng kanin dito.
Mismo.
Yan.
Uy, may isa ko pa pala dyan, ha?
Tapos isang perfect bite man. Mm. Ito naman guys yung kanilang sizzling beef sinigang with bone marrow.
Mhm.
Yan. Ang lupit din na sinigang nila, no, nasa sizzling plate. Hindi siya yung ibang sinigang na masabaw guys, ha. Mm. Sarap. Sarap ng pagkaasim niya man.
Sakto lang.
Mm. Basta kakaiba yung pagkaasim niya, kakaiba. Sarap. Mm. Mm. Tol, alam mo yung lasa ng sinigang na lutong bahay?
Oo.
Yung hindi tinipid sa sangkap?
Mismo, tol.
Gantong-ganto. Ang sarap. Tapos may kasama rin sa sabaw.
Uy.
Um, meron sabaw niya hindi sinigang guys. Iba yan.
Tapos with bone marrow pa. Sa makakita nun sinigang with bone marrow.
Uy, sarap
Dito lang. Ang patapang. Bang. Mm. Uy. Siyempre, titikman din natin itong tira ni Madam Charlotte. Ano na to, tol?
Uy. Bangus yan, tol, ano? Sizzling, ala pobre, spicy, wall.
Spicy. Whole. Uy. Bali, buong bangus nga pala to, no? Tikman nga natin. Dami mong tira, tol, ah.
Mismo, tol. Tinira ko talaga para sa'yo yan.
<laughs> Ano?
Dahil love kita.
Mm. Sarap din. Hindi lang pang ulam, pang pulutan pa.
Mismo, tol.
Mm. Nga pala guys, kung gusto mo ng unlimited rice, unlimited sabaw, eh mag-a-add ka lang pala dito ng ito, Go Only Rice and Soup, forty-nine point nine nine. Ang mura lang, unlimited rice and soup ka na nun. Siyempre, after mag-food trip, masarap naman kumain ng panghimagas. Bali, meron nga pala sila dito ube torones. Tapos nagpa-add ako dito ng ice cream.
Uy.
Yan, tikman muna natin. Mmm, may saging sa loob. Tapos, nilagyan pa siya ng ano, yung parang syrup sa ibabaw. Kaya talagang ang sarap. Mm. Mm. Grabe, may ube, may saging. Sarap. Try natin sa ice cream. Mm. Guys, try nyo to. Magpa-add kayo ng ice cream, mas masarap. Kaya sa mga pupunta dyan sa may M O A, lalo na sa may M O A Sky, eh huwag niyong kalimutan na kumain dito sa may Milagrosa. Affordable lang yung mga pagkain nila dito. Kayang-kaya ng mga estudyante at mga empleyado. Affordable na, tas quality pa. Okay? Good.